Buenos dias, damas y caballeros. All Saints Day ba ngayon? So, happy observance of the All Saints Day today. But today, it is not Valentine's Day, but we are going to talk about love. <laughs> Love, because this love happens to be infused with public interest money. <laughs> Infused. We are not supposed to intrude in the love life of Senator Chiz Escudero and Heart Evangelista. But if this love is somehow colored or marred by the plunder of our treasury or the plunder of public funds amounting to 142.7 billion pesos in fund insertions, of which 9 billion allegedly went to the projects of Chiz Escudero. Then we have business intruding into their marital life. At ito nga ang ginawa ng Rappler Philippines. Ang galing-galing yan. Yan ang post ng Rappler this week sa October 31. Ang title ng article nila ay Chiz Escudero, Heart Evangelista, colon, extravagance as love language. Love language. So, ang lengguwahe daw, ang sign of love between Heart and Chiz, kasi nagbibigayan sila ng gift, is extravagance. Kumbaga, money, money, money. Ang question dito, that's why we are telling you that this is a public interest issue. Ang question, eh, ang sweldo ni Chiz, 300,000 plus lang pesos.
Three, well, hindi naman lang, no? Hindi naman lang. Ang laki talaga niyan. Ang laki talaga niyan. Konti lang talaga mga Pilipino makakatikim ng 300, 300 thousand a month. Pero kung ikumpara mo ito sa ngayon ang dollar 58 kwan na, 58 to 58 peso to a dollar na ang exchange rate. So 58 million na yung halaga ng Paraiba ring na mas mahal pa daw yung gem kaysa sa diamond, Paraiba ring na binigay niya kay Heart. Ha? So paano anyari? Samantala ang sweldo ng senator ranges from, according to Rappler, from 293, 191,000 a month. Ang laki na nun. Yun lang nga, kumpara mo sa 58 million ring, ang laki ng agwat. Considering that o pwede pa, pwede from 293,191 to 334,059. O i-round off na lang natin sa 334 or 300,000. Mo po mga 4 million plus lang ito eh. 4 million plus. So ilan taon lang si Chiz sa Senado. So ibig sabihin mga kailangan buuin niya ito mga in 10 years, 15 years. Eh wala, baka 20 year 22 2022 lang siya pumasok sa bumalik sa Senado. So where does the money come from? Bakit ang daming pera, ha? How can he give Heart? Ha? Ito pa lang, ha? Hindi pa natin pinag-uusapan yung mga 8 million na 8 million relo ni Chiz, 1 million relo, ha? 800,000 na ano pa to, yung cufflink, whatever, ganon. Wala pa yung mga damit niya. Wala pa yung mga 20 to 30 million na bags ni Heart, although may prenuptial agreement naman sila, pero and yet it is the business of the of the government to know how and why. To know how and why, ha? Kasi isa, this is not reflective of the 18 million. Ha? Lang. <laughs> Hindi lang dahil maliit siya. Lang dahil maliit siya compared sa kapwa senators ni Chiz. More than 1 billion si Villar at saka si Raffy Tulfo at saka si Erwin Tulfo, 400,000. Ha? At perhaps the most honest senator si Risa Hontiveros, lamang pa kay Chiz ng mga 40,000. Pareho sila 18,000 plus. 40,000 higher, 40,000 higher sa 18,000. Pareho sila 18,000 lang ang declared statement of assets, liabilities, and net worth. So that makes Chiz the poorest, poorest senator compared to the 200 million plus of Lito Lapid and the 32, unbelievable naman rin kasi 32 million lang ni Bong Go. 1 billion rin dapat si Bong Go at 1 billion rin dapat si Chiz. Or yung kano ba yung kay Bato, mga around 39 million ata. 44 million, pero may liability pa, may utang pa daw. Ganyan naman sila magaling mag-magic, ha? Malaki daw utang para liliit pa rin yung kwan nila, yung net worth. So, yon. How did the poorest senator afford to give his wife an 18 million ring? And kahit dinideny nila ngayon na meron sila lodge sa Alphaland, ang daming nagrenta dyan, mga vlogger, at sinabi nirerentahan namin 100,000 plus per kwan ata, per gamit ang 100 million na log house.
with three bedrooms ni Chiz at Heart. Pinaparenta pala nila ito sa mga celebrity at vloggers. May mga video pa. Although dinideny na nila ng Alphaland ngayon. Siyempre naman, board member si Chiz dyan. <laughs> Papatay kayo ni Chiz. Paimbestigahan kayo ni Chiz. So, very questionable. Very questionable. Ah? Kaya, nung one time, nung tinanong ng nanay ni Chiz na si Baby Ongpauco in 2013. And mind you ha, mga Ongpauco, yumaman naman yan sa restaurant business. Pero hindi na gaano malakas yung restaurant business nila. Hindi, close na ata nga, yung close na ata lahat eh. So, in 2013, sumulat itong si Mon Tulfo na kumpare ko, na conversation nila ni Ray at Baby. Ray Ongpauco, tatay ni Heart, at Baby si nanay. At marami silang interesting na sinabi kay Mon Tulfo. According to Mon Tulfo, sinabi ni Baby na nung nalaman ni Chiz na gusto ni Heart ng isang relo na nagkakahalaga ng 5 million, gumawa siya ng paraan para bigyan ito kay Heart. At sinabi galing ito sa Chinese supporter. Hindi natin alam kung Chinese Filipino or <laughs> mainland Chinese supporter. Hindi natin alam. Hindi sinabi sa column. At sabi ni Baby, according to Mon, you know, our daughter is a spoiled brat, and we buy her all things she wants. You know what Chiz does? He gave Heart a watch, which he said came from a Chinese supporter. That's how he gives. That's how he gives gifts to Heart. He would get them from supporters. Like that watch, which cost 5 million, which he told Heart he would pay back to the Chinese.
Baby told Tulfo. Yan. Sinabi ni Baby na galing daw sa Chinese. Babayaran daw ni Chiz. Ah, maniwala ba tayo <laughs> na babayaran ni Chiz? <laughs> Ah, <laughs> o sabi-sabi lang. Ah, kung noon galing sa Chinese, ngayon kaya galing sa contractor? <laughs> In fact, meron na, di ba? Meron na. Na yung ano po yung contractor, nagbigay ng 30 million campaign funds. Yun declared sa COMELEC. Eh what about hindi yung na-declared? What about hindi yung na-declared? Ha? So, ganyan naman mga politiko eh. Well, hindi lang si Chiz. Parati ko sinasabi sa iyo, sa inyo, allergic talaga mga politiko. Gumasta ng sariling pera nila. <laughs> Kahit sa pagbigay ng asawa nila, kahit yung mga rally-rally nila, kahit yung mga birthday nila, may sponsor. May sponsor sa catering, may sponsoring sa pagrenta ng hotel, ballroom, convention center, <laughs> gano'n, meron ko niyan, bayad na yan. <laughs> Pwera pag gifts, <laughs> pwera pag gifts in millions ng mga sponsors, Chinese man or whatever, ha? Basta meron yan, meron yan. So, ito kaya ang sinabi ni Chiz kay Mon Tulfo, ito kaya ang kasagutan? Paano na afford ni Chiz bigyan yung luho ni Heart sa 334,000 monthly salary? 354,000, 34,000 monthly salary. Siyempre, meron pa doon plus, plus, plus. Malaki doon, pork barrel. On top of that, malaki rin doon insertions. Mas malaki insertions. Lalo na kung sa ghost projects. Pero that is to be determined pa. Pero at least meron nang nagturo kay Chiz na nakadeliver sa kanya. Kaibigan pa ni Heart, yung si Ngu, negosyante, may-ari ng Cherry Mobile. 100, almost 200 million na deliver sa kanya. One project pa lang yun. According to Roberto Bernardo.
So that could also be the best explanation kung paano nakaka-afford si Chiz magbigay. Pagbigyan ang luho ni Heart. Ha? At sabi pa dito sa Inquirer article, pati si Chiz, dahil sa kabibigay ng mga expensive things, material things kay Heart, kwan na rin, he is often seen wearing also expensive watches. At nakikita ito sa tuwing napipicturan siya. Meron rin na may nakita sa kanya na pinakamura itong Cartier Tank Solo 11 na mga 200,000 ang halaga. Mura pa to. Pero meron rin siyang Rolex na Cosmograph Daytona na 917,000. O sabihin nyo, maliit ito. Meron rin siya. Ha? Nakita ng media na mga 8 million watches. Meron rin na Rolex Perpetual Oyster Perpetual 41 na 1 million 80,000 ang halaga. At yun nga, meron rin nakita na Patek Philippe Nautilus 5711-1A-011 na nagkakahalaga ng 8 million. Ha? 8 million ang halaga. So lahat ito ha, sa isa rin sa mga vlog, hindi lang sa mga watches ang nagiging maluho na rin si Chiz. Siyempre, kailangan tapatan niya yung mga bling-bling ni Heart. So nung naglakad siya sa kasama si Heart, when he was roaming in the street of Paris in 2024, according to Rappler, nakasuot siya ng black Louis Vuitton X Yohji Kusama jacket. Ang halaga nito ay $2,000. 2,000 2,600 $2,607 or 153 317,000 pesos.
153,317 pesos. So, pati si Chiz naging maluho na rin. Kailangan kasi i-match niya yung di naman pwede mukhang pulubi siya habang napipicturan sila. Yun lang nga, siyempre kita ito. Tulad ito so kay Love Marie Escudero's YouTube. Love Marie Escudero. Kahit yung mga damit niya sa mga gala, ganon. At sabi pa nga ni Heart sa interview, "Ako pumili niyan. At ako rin ang nag-shopping niyan dahil pinilit ko siya. It's a beautiful, iconic suit from Dior," sabi ni Heart sa isa pang damit ni Chiz na suot niya. At syempre, mas malaki yung mas mahal yung mga gamit ni Ash, ha? Tulad nung isang damit na Elie Saab dress na nagkakahalaga $12,000 to $20,000 or 706,320 to 1,177,200 na halaga ng damit. <clears throat> Damit yan, ha. Wala pa yan mga kwan nga, yung mga bags na costing 20 to 30 million. At yun, kwan rin yun, big, big time rin yung merry wedding nila sa Balesin Island. Owned by Roberto Ongpin ng Alphaland. <laughs> Ito kaya ang Chinese <laughs> na nagbigay daw, sabi ni Baby Ongpauco. <laughs> Ha? So, yun, ha? Puro kwan, ha? At <clears throat> puro rin mga bigatin yung mga pumunta, mga sponsors nila sa wedding. Mga presidente, senators, mga big businesses, ganon. At sabi pa ni <clears throat> sa isa sa mga shows ni Karen Davila, Nung tinanong niya si Chiz na baka may conflict of interest kasi si the late Bobby Ongpin ang nag-sponsor, isa sa mga sponsor sa wedding. At meron ito mga kaso. Meron si Chiz sa mga kaso dito noon. Pinaimbestigahan niya ito. Eh sabi ni Chiz, karamihan naman mga sponsors may mga kaso rin eh. Sabi niya kay Karen Davila, karamihan naman ng mga sponsor sa kasal, yung may pangalan, palaging may kaso. Isa na siya roon. Halos lahat yata ng sponsors sa wedding namin may kaso. So ibig sabihin may kaso, either tax evasion, irregularity sa negosyo <laughs> sa gobyerno, yan, mga contractor, smuggling, lahat may kaso. Ill-gotten wealth, may kaso. Pangnakaw sa gobyerno, may kaso. And yet yun ang mga and yet yun ang mga kinuha ni Chiz na sponsor. At sinabi pa niya kay Karen Davila, according to Rappler, <clears throat> civil man o negosyo man, wala naman siguradong kasong kriminal. Pero ang conflict of interest, papasok lamang pag ginamit mo ang pangalan at pwesto mo para tulungan sila. Wala akong ginawa ng ganon. Maniwala ka ba? Di ba? <laughs> At pero sabi naman ni ang tatay ni Bobby Ongpin, ang tatay ni Heart, si Ray, nung tinanong ni Mon Tulfo sa column niya ulit kung yung mga may kaso sa Senado o inimbestigahan ng Senado tulad ni Bobby Ongpin ay <clears throat> kumbaga kung may conflict of interest ba yung pagbibigay ito ng gift kay Chiz or ginagamit ba ni Chiz yung mga investigasyon para takutin, para pilitin itong mga negosyante magbigay sa kanya ng kung ano man kailangan niya. Ang sagot ng tatay ni Heart, Bobby Ongpin backs him up financially. Heart wanted a house. Chiz said, Chiz said for her not to buy it because he would give it to her as a gift. Bobby Ongpin would give it to him as a Christmas gift. So, yun, sabi daw ni ng tatay ni Chiz, according sa column ni Mon, na gusto tatay ni Heart, gusto daw ni Heart bumili ng bahay. Sabi daw ni Chiz, maliit na bahay. Sabi ni Chiz, "Hindi, bibigyan kita ng malaking bahay. Christmas gift ko yun sa'yo. Bobby Ongpin would give it." O yun na kaya ang bahay sa Alphaland? Yun na kaya? Ha? Yan. <laughs> Na dinideny na nila ngayon? Ha? Yan, ha? So yan ang mga update, yun ang mga kwan, yung mga issues dito sa kay Chiz at saka yung conflict of interest niya at yung sagot sa tanong kung paano niya nakaka-afford pagbigay ng up to 58 million ring kay Heart na gamit na o na consisting of a Paraiba ring na mas mahal pa sa diamond. Galing ito sa Brazil. Hindi pa ako nakapunta, no, ng Brazil, pero scheduled ako pumunta dyan. June. Next year, June. Brazil, Argentina, at isa pang lugar. Tingnan natin, masilipan natin. Masilipan natin. <laughs> Kaya hindi tayo makabili. Ah? Paraiba ring. Okay. So yan, ha? Yan ang magandang very very revealing article ng Rappler. Ang question dito, okay, nasa crisis si Chiz. Pwede pa siya makulong. Pwede mawala rin sa kanya, although sa laki nito hindi talaga ito mawawala. Sa laki, baka billions na rin <laughs> ang real net worth ni Chiz. Sa laki nito, kahit makulong na siya, kahit gumasta na siya sa mga lawyers, marami pa rin maiwan. So ang question, habang nakakulong siya or kung tatakbo siya, on the run siya, ang question, sasama kaya si Heart sa kanya to go on the run or hindi kaya siya iwanan ni Heart kung nakakulong na siya? That's the question. Ha? That we will see. That we will see kung talaga dito itong month na. Itong month na. Sabi ni Boying Remulla, bago mag 25 of this month, may mga nakasuhan na sa Sandiganbayan at baka may nakakulong na. Sabi nga ni Kwan, ni Public Works Secretary Vince Dizon, baka before Christmas meron na makukulong. So yan. O kung mangyari yan, paano na si Heart? Paano na si Heart? Iiwanan kaya niya si Chiz? That we will see. Babalik kaya siya sa parents niya? That we will see. That we will see. At tingnan natin. And then we will also bring update to you dito sa issue na ito. So yan, that sums up the inquiry, the Rappler report dito sa well, secret or not so secret life ng poorest senator in the 20th Congress. So yun muna ang kuwan natin, love story, hindi sa Valentine's kundi sa All Saints Day today. At again, do pray for our dearly beloved, and let us pay our respects to them and pray for their that they may rest in peace. So yun lang po muna ang update natin dito sa Chiz Heart love relations based according to Rappler, based on material things. That's why may pake tayo dito because those material things may just happen to come from our wallets. According to Rappler, according to Mon Tulfo. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.